Hi mga mi! Another mini vlog na naman tayo. Pagkagising ko nga ng umaga ay ininit ko nga muna itong ulam namin na natira namin kahapon. Eto pa pala yung kahapon na niluto ni Dada na nilagang karning kalabaw. Matagal nga maubos kapag ganito nga yung ulam namin. At nagluto nga rin siya kahapon ng beef steak. Eto nga daw yung babaunin ng mga bata kaya ganito yung kaluto niya. Eto nga yung kaganapan habang nagluluto siya. Kaya late upload na nga ito mga mi. Siya talaga ang nagluluto dahil siya nga yung mas marunong sa amin. Minsan nga lang kami makapag-ulam ng ganito kapag nga lang may budget. At ngayong umaga naman ay meron nga kaming natirang pancake at ito nga yung ipapabaon ko sa mga bata. Hindi nga ako expert magluto pa ng ganito dahil minsan nga lang kami makabili ng ganito. Kaya tansyameter na nga lang ang ginagawa ko. Ilagyan ko nga lang dyan ng isang itlog at tubig. At eto, gagamitin ko na nga itong egg pan ko or pancake pan. Nabili ko nga lang to online dahil marami talaga ako nakikita ng mga kumamis ko na ganito nga yung ginagamit nila kapag nagluluto sila ng itlog at mga pancake. At kapag ganito nga ang gamit nyo ay mapapadali nga ang pagluluto nyo dahil isang salangan lang ay marami na kayong maluluto. I mean, apat na yung maluluto nyo na itlog or pancake. Medyo hindi pa nga ako sanay gumamit nito dahil first time ko pa nga ang gagamit. Naglalagay pa nga rin ako dyan ng konting oil para hindi masyadong dumikit. Pero kahit walang oil na ay okay lang mga mi dahil non-stick pa na nga rin ito. At ito, naghahanda na nga sila kambal dahil mag-aalas 6 na nga. Medyo nanibago nga sila sa bagong tahi na kanilang uniform dahil maluwag nga daw dahil nga sa akin yung sukat na yan. Pinasadya ko na nga lang na sa akin na sukat para naman mas komportable. Yung dati kasi nilang sukat ay sobrang sikip. Hindi ko nga masyado nagustuhan ng tahi dahil parang kulang ng allowance. Kaya ang ginawa na lang namin ni Dada ay ako na nga lang ang pinasukatan. Buti nga't hindi nagkakalayo yung mga sukat namin. Ang sabi ko nga ay sakto lang yan dahil tutubo pa naman sila dahil bata pa naman sila. At eto nga, ginagamit na nga ni ate yung na-order ko na file organizer. Dahil importante nga daw sa kanila na naka-organize ang kanilang mga papers. At hindi na nga rin nagkakalat at kung saan-saan na ilalagay.
At pagkatapos naman nila kambal ay eto naman si Bunso ang ihahatid. Ang swerte na talaga ng mga bata ngayon dahil meron na nga silang sariling service. Buti na nga lang at pinasadya namin yung single motor namin na gawin na lang tricycle. At nagagamit na nga nila ngayon na service sa school. At bago nga dumating si Dada ay naghahanda na nga ako para sabay na nga kami mag-almusal. Buti na nga lang at meron ako nakitang ganitong makakapal na pot holder. Ito nga yung ginagamit ko na patungan sa kaldero na kapag pinapatong dito sa lamesa. Magtitimpla nga muna ako ng kape. Si Dada nga ay hindi naman masyado nagkakape. Napansin ko nga na wala nang laman yung mga lagayan namin. At matagal pa nga dumating yung ayuda namin, char. Yung gusto mong maging team puti yung mga gamit mo dito sa kusina, eto namang thermos ko ay hindi pa rin nakikisama. Wala pa nga rin budget dyan para mapalitan. Pero okay pa rin naman at nagagamit pa. Ewan ko nga ba, mag-aalmusal na nga lang, marami pang naiisip na gagawin. At eto na nga, sabay na nga kaming kakain ni Dada. Tara, kain muna tayo mga mi. At pagkatapos nga namin mag-almusal, maya-maya nga ay naisipan nga ni Dada na magtanggal ng mga damo dito sa harap ng bahay. Dahil sobrang bilis nga lang tumubo ng mga damo. At ako naman ay maglilinis dito sa loob ng bahay. Maya-maya nga ay nagpahinga muna sandali si Dada. At dito nga lang muna kami magtatambay ni Dada dahil malamig at mahangin nga dito sa labas. Kapag nga may pasok ang mga bata ay kami na nga lang palagi ang naiiwan dito sa bahay. At lalo na kapag siguro dumating na yung panahon na may sarili-sarili ng buhay ang ating mga anak ay kayo na lang talagang mag-asawa ang maiiwan at magkasama. At yan lang naman for today's video. Salamat sa panonood. God bless!